Hello guys! Ayan, welcome ulit sa aking channel, Marlove. Kung bago pa lang sa aking channel, ayan, huwag mong kalimutan na i-subscribe at i-share na din sa iyong Facebook or sa iyong Instagram or sa iyong YouTube channel din. Ayan, para naman dumami ang ating viewers dyan. At ngayon nga pala guys ay kagagaling lang ng aming mga tupak. <laughs> Magkakape muna ako para tuluyan ang gumaling. Ayun oh, yung isa ay ayaw niyang sumali sa aking vlog. Katatapos, kagarating lang din namin galing ng exercise. Ngayon ay ako'y nagugutom. Pinakain na ako ni ate guys ng ano ngayon? Kamoting linaga. Pero parang hindi pa sapat sa akin yung ano. Parang hindi pa sapat sa akin yung kamote. Gusto ko talaga uminom ng kape. Ate, bakit mo nilagyan ng tubig tapos hindi mo naman pala gagamitin itong ano, sprinkler. Ano ba yung tawag dyan? Nakalimutan ko na. Ito yung kape ko kasi yung 3-in-1 ko na kape, hindi na ako nakabili. Ito na yung binili ko kasi para makatipid. Pero parang gusto ko talaga, hinahanap ko talaga guys yung 3-in-1. Masarap kasi yung 3-in-1. Tsaka hindi na ako pag 3-in-1, hindi na ako maglagay-lagay ng gatas, ng asukal. Dito sa kape na to, parang ma-hassle kasi maglalagay pa ako ng gatas. Gatas at saka, ano, ito yung gatas natin guys. Anlene. So, dito ay kanya-kanya kami ni ate ng kape. Kasi si ate ay hindi siya umiinom ng ganitong kape. Ako naman ay umiinom ako ng kape. Tsaka hindi kami pre dito sa kape. Itong amo namin dito ay kuripot. So, ang asukal na ginagamit ko ay ito. Yung ano, pinadak. Ano bang tawag dito sa Pilipinas, sa Tagalog? Hindi ko alam. Basta sa Bisaya, pinadak. Yung ano, yung tubo. Tubong, ano yun? Gamot to sa ano eh, sa hika. Sa ano, sa may, ano, hipa. Hipa. Hika. Hipa yata yun. Yun, yun, yun. Kinakain niya dati ng, ano, ng lolo ko na may hipa.
So, ayan, magkape tayo guys. Gusto ko talaga yung amoy ng 3-in-1. Bibili ako ulit paglabas ko, pag ako'y nag-day off. Mag 3-in-1 ulit tayo. So, yun, ang kinakain namin kanina ni ate na oishi, hindi niya inubos. Tapos, binigay ko na ito kay ate kasi tapos na ako sa aking share. Sa kanya na yan. Ayun, si ate, ayaw niya sumali sa aking vlog. Nandoon siya sa ano, nagtatago. Nakakapag-vlog nga pala ako ngayon guys kasi wala dito yung aming among babae. Kami lang ni ate at saka yung alaga ko. Kaya may chance ako na mag-vlog-vlog. Ayan, tatali ko yung buhok ko kasi nalalaglag dito sa kusina. Kailangan natin itali. Ayan. Nasanay na akong magkape kasi pag lumalabas kami ng alaga ko, pagdating ko dito, nahihilo ako sa sasakyan. So, dito tayo. Dito, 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 dito. Ayan. Dito tayo. Magkape-kape tayo kasi gusto ko mag-inom ng kape. Ang sarap. At mag-comment ka para ma-replyan kita. Sa mga nagko-comment pala dyan sa aking mga videos, hindi ko pa kayo nare-replyan. Kasi minsan pag mag-reply na ako, yung signal nawawala. Kasi pag nasa labas kami ng alaga ko, data lang yung gamit ko. Mahina yung signal ng data sa labas. Minsan may lugar kasi na mahina ang signal ng data. So pag nandito ako sa bahay, ang gamit ko ay wifi nila amo. So minsan naman pag magre-reply na ako, sakto na malalabas na yung alaga ko, kaya hindi na natutuloy yung pagre-reply ko sa inyo. At sa gabi naman guys, pagod na pagod talaga ako. Kaya pagkatapos ko magmassage sa alaga ko, kahit gustong gusto ko kayo replyan, ano, nawawala na. Kahit hawak ko yung cellphone ko, natutulugan ko na ang pagre-reply ko sa inyo. Kaya sa mga hindi ko pa na-replyan, hintayin nyo lang yung reply ko sa inyo. At kung may time talaga ako, pupuntahan ko rin yung mga channel nyo, mga bahay nyo para mabisita ko rin yan. Makapag, ano din, iwan din ako doon ng bakas sa inyong bahay. Salamat sa mga nagpupunta sa aking live na silent na hindi kasi ako, wala na akong time para mag-live live. Kaya iniiwan ko na lang yung cellphone ko doon sa ano, sa kwarto. Tapos hinayaan ko kung sino na lang yung magtamsak, sino yung bibisita doon sa silent LS, silent LS ko, yun. Kasi update ko lang para hindi mawala yung ano ko ba, yung WH ko at saka yung sayang naman pag na-demonetize yung aking channel. Pinaghirapan ko din to ng matagal na panahon kasi mano-mano ko tong ginawa ang aking channel. Wala pa kasi dati yung mga ano, mga system-system noon ginawa ko tong channel ko, kaso hindi ko naman naasikaso ngayon. Napabayaan ko na, kaya ayan. Pa ano na lang, update-update na lang ako kung makapag-vlog sa minsan lang, tapos wala pang views kasi hindi na nga ako update sa channel ko na to. So ayun, salamat sa mga nagsusupport pa din kay Marlove na hindi nang-iiwan kay Marlove. Nagpapasalamat ako sa inyo at sa mga ano, yung mga kaibigan ko noon na ano, na hindi na namamansin. Ayan, shout out sa inyo dyan. Marami akong mga kaibigan na hindi na namamansin kasi hindi na ako active. Hindi na ako katulad dati na kung anong gusto nila hinihingi na ibibigay ko, kasi ngayon ano ako eh, nakapokus ako sa aking ano. So ayun, mahirap pag-usapan. So ayun, nagluluto na kami guys ng aming lunch. So dyan lang kayo kasi dito ay parang dito. Kaya
Eh, ilabas mo yan, oh. Inday! Yung Christmas tree, tapos sprayan mo rin.
Ilalabas namin.
Sabi mo, ito guys, ang tunay naming Christmas tree. Tunay yan, kaya pala ganyan ang kulay. Pero ito yung tunay na
Akala ko nga fake yung ano eh.
kala nga namin peke, yung pala tunay.
Akala ko yung ano, tunay pala siya. Alam nyo guys, ito ay naprank ako dito sa Christmas tree na to kasi ngayon lang ako nakakita ng tunay na ano, na Christmas tree. Dinidiligan ni ate ito. So, tulungan ko muna si ate na ilabas ito. Dito muna kayo. Andiyan pala si ate, kaya pala may ano.
Mamaya mahulog. Ay.
Ang hirap naman itong hulihin ang pet. Ay, mabango. Amoy bayabas siya, be.
<laughs> Bayabas. Sprayan mo na.
Kaya, bakit ayaw? Ito tunay din? Ha?
Sige lang. Yang nag-spray, tunay ba yan?
Tunay ito, guys. Tunay na tunay. Tunay na tunay. Wala lang ano. Yung tunay na nagpapatunay. Kasi, Hirap na makahanap ng tunay. Diba?
Ay, may hugot.
Buti pa yung Christmas tree, inaalagaan.
Tunay.
Kay Marlove, walang nag-aalaga. Diba?
May hugot siya, may hugot.
Sana Christmas tree na lang lahat para inaalagaan. Ina-sprayan, nilalagyan ng ribbon, nilalagyan ng star. Ako, nakakita na ako ng star eh. Sinapak ako ng asawa ko. Grabe yung star na. Tara na!
Ano, okay na ba to?
Mamaya na yan dyan.
Patay na? Di pa?
Bakit mo ginanyan? Hindi na yan papunta sa YouTube. Papunta na sa Reels.
Ay, hindi na. O, di ganyan na to.
Oh, ganyan. Dapat.
Hindi mo naman sinabi eh.
Pag YouTube kasi ganyan. I-mute ko na lang yan. Tapos,
Tapos, di pa higain mo.
pahiga, masarap.
Uy, hawakan mo nga. Iba na yung tinutumbok mo. Kaya ate, <laughs> puro na lang masarap na pahiga. Wala na pang patayo.
<laughs> Ay, wait. Ayan, ang ganda ng view dito. Yun na si ate iniwan na. Tapos na ba to?
Oo,
Ayan, salamat sa inyo. Bye-bye muna. See you next vlog. Mag-vlog-vlog na lang tayo. Salamat sa inyo talaga, ha? Shout out ko yung mga na laging napunta sa akin pag ako ay may time.